Magandang buhay sa lahat mga kagri. Ito na po yung phase six. Tuloy-tuloy na po tayo. Yung paglilinis, pagbras, paghahakot at pagkakamada. So hindi ko na bibidyo yung paghahakot. Pitong kilometro mula dito sa bayan, sasakay sa tricycle hanggang sa bundok. Utay-utay ang paghahakot. Ito muna, isang, isang foundation at sasunod yung tat, ano, mga dalawa siguro kaya. Dalawang, dalawang hollow block. So tara, punta tayo sa bundok. Maghahakot po ako sa tri- gamit ang tricycle. Let's go na, let's go! Mga ka-agri, so ngayon po ay iaahon ko na sa bundok. Ipakamada ko lang maayos sapagkat medyo napakahirap magpaandar dito, kaya sasamantalahin ko na at na, hindi pa na ulan, ano. Kukuha lang po akong sako at dadalhin ko na ito sa bundok. Ano, nagagalit ang pusa. So dalawa lang po muna, sa sunod ko po ikakarga yung dalawa at medyo mabigat po yan, mahirap ikamada. Let's go na. Punta na tayo sa bundok. Hindi ko na papakita sa inyo yung pag-alis. So yan, una ikamada ko na po, oh. Yan ang sigong kamada. <laughs> Hindi yan makakawala na po. So yan oh, wala ang tali-tali pero sigo siya. At ito nalagyan ko para huwag magasgas sa upuan. Ay, pasalubong pa sa tupa. Tara na, hagyan ko na napaandar. Ito yung barako, medyo mahirap andarin. Hagyan na nakachempo. So let's go sa bundok. So yan mga kagri, thanks God, nandito na po tayo sa bundok. At akin pong hahakutin na ito. Dinodokumento ko lang po talaga dahil nga para makita rin, ah, saradong daan, ano. Uh, sinasara ko po para wag mapasok ng mga makawala mga tupa. Dinodokumento ko para makita ng aking mga anak din in the future yung sakripisyo ng kanilang ama para magkaroon ng bagong technology. Pagpapasalubong din po ako sa tupa ng mga bulok na indyan. So ayan, para wag silang tumakas at ako'y maghahakot. Hindi ko na po muna papakita sa inyo at ako'y Panaligo. <laughs> Yun po ang totoo. So ayan. Oh, mag-enjoy muna kayong manood habang ah, ako'y naghahakot. So sakripisyo talaga kung gusto mong maka-experience ng bagong teknolohiya. Ayan, oh. Kain kayo, kain. Kain, kain kayo, kain. So ayan. So nakapag-enjoy pa kayo manood ng mga tupang ng, ng Indian Mango. Ayan oh. Yan lang po. Bye bye and God bless. Ah, bye bye. <laughs> Hanggang sa muli po. Ito naman ka-agri yung kakamadahan, no? Nilagyan ko po ng kaunting yung mga tara-tara namin buhangin dito. At ito naman yung aking ililipat yan, oh. Nagwawala na sila. Mukhang excited na sila lumipat. Ayan, oh. So ayan, kakamada ko po muna itong dalawa kong naiahon mula sa bayan, ano po. Medyo maganda yan para maiangat mo rin, para hindi sila anayin at maabot ng banlik. So yan mga kagri, oh, ipatas ko na yung dalawa. Kulang pa dito ng isa at dadagdagan ko pa ng kaunti pang tambak din sa gilid. Kaunti pa at ito yung matatapos ko na. So tapos yung dalawa naman ay ipapatong ko dito in between dito para pantay. So exciting to. At medyo mahirap at parang hindi ka sure kung gugustuhin, sana gustuhin itong mga alaga namin. Nabubulok din yan, oh, yan oh, galit. Oh, yun lahat, nagagalit na sila. Nagising. Hanggang sa muli po. So yan mga ka-Greg, ginabi na po na naman ako. So ito yung last part na ng pagpapatas. At ang pinaka last episode niyan ay yung pag ano na, split. Lalag bottom board na lang kulang niya. Yung pinakagagamitan ko ay tiles. So ikakamada ko lang po ito bago ako umuwi. Whew. Sabi. Pipili lang tayo ng dibya. Ah! Hindi sila pantay pero nagpantay din eh oh. Awa ng Diyos, nagpantay din. So ipapatong ko naman ngayon itong ano, lagyan ng bottom board. Yan. So yan.
Whew! Ayos! May kapitan dito. Paghihilahin. Madali na siya. So yan oh. Tumaas. Hindi na maaabot ng banlik. Whew! Ang ganda natin yan oh. May taguan pa ng ahas. <laughs> So, pakita ko sa inyo yung ano. Maaaring nagtatanong po kayo, bakit nagpapaka buang ako dito, baliw sa trabahong ito. Eh, yan po talaga kung ano yung wisdom na binibigay sa atin ng Panginoon. Diyan po tayo, ano. So, yan ay hindi ko sinadya. Talagang binigyan tayo ng wisdom na ganyan. At experiment nga po yan. Lalagyan natin ng bottom board dito. So, yun o. Bago tayo magtapos, meron nga po pala akong binebentang ebook para do sa mga nais na kumita sa YouTube na matagal na hindi pa nakita. May libro po tayong nilagay. five years experience ko po ay naandun. forty pesos lang, ma-access nyo na via the Google Drive, by may, my messenger account at GCash po transaction. Eh, yung may interesado, mag-P M na lang po kayo sa akin at mag-comment kayo na pabili at ibibigay ko sa inyo yung aking messenger account. Doon nyo po ako kontakin. Yan lang po. Maraming salamat. Naway may natutunan kayo sa pagkakamada. So, napaka-costly nga nito. Pero sa iba baka hindi to costly. Baka mas costly pa yung kanila. Malalaman natin sa comment kung mas, you know, mas costly. Hindi pa ito tapos. Ito ay sample pa lang. Bottom board pa lang ito. At lalagyan ko pa po yan ng ibang plano niyan. Eh. Susubukan ko lang itong bao dahil nga dito tayo mas malapit sa kalikasan. Hindi naman agad nabubulok at medyo hindi siya maano yung enzyme dahil malamig yung bao. Pero yung tiles ay malamig-lamig din, kaya susubukan po natin. Yun lang, hanggang dito na lang po at baka tayo mapahaba. Bye bye and God bless na po.